Ganito gawin mo sa mais, mga lods, sobrang sarap ito pang merienda. Gagawa pala ako dito ng cheese sauce. Ang gamit ko pala na cheese, mozzarella. Maglalagay pala ako dito ng butter, gatas na evap, kondensada na gatas. Tatakpan ko lang to at pakuluan ko lang hanggang matunaw yung butter saka cheese. May dalawang lata pala ako dito ng mais. Isinama ko na rin yung sabaw ng mais at papakuluan ko na rin ito. Pwede rin kayo gumamit dito yung fresh na mais, yung kayo pa maglaga. Mas masarap yun, mga lods, at malasang malasa. Itong ginawa kong cheese na sauce, okay na. Papatayin ko lang yung apoy at iset aside ko lang. Saka itong mais, kulong-kulo na rin, papatayin ko na rin yung apoy. Naggadgad na rin pala ako dito ng cheese. Ito yung magiging topping sa mais. I-assemble ko na tong merienda na mais. Dito sa maliit na glass o parang baso rin tong mukha. Ilalagay ko lang ang mais dito. Pagkatapos siya, lalagyan ko itong ginawa kong cheese sauce. Amoy pa lang ng mais saka itong cheese sauce na ginawa ko, nakakatakam na. Maglalagay rin ako dito ng cheese powder, pero optional lang to, mga lods. Kung ayaw mo naman ng cheese powder, wag mo na lang lagyan. Saka nilagay ko na rin tong ginadgad ko na cheese. Ay mga lods, kain tayo. Napakasarap ng merienda ito at napakabilis lang gawin. Kayo ba, mga lods, ano bang masarap na merienda gamit itong mais? Mag-comment kayo dyan sa comment section. Sa next video, lulutuin ko dito. Ay mga lods, pag marami kayong mais dyan, pwede nyo subukan ganitong merienda. Ang sarap nito. Grabe, mga lods, napaka-creamy ng sabaw dahil sa cheese sauce. Try mo na ganitong merienda. Hanggang dito lang. Salamat sa panonood.